Kahapon, uh, first day of filing ng uh, barangay at SK election ng mga kandidato, isa pong barangay captain ang pinagbabaril sa bahay niya o harap ng bahay niya sa Albay sa Bicol. Uh, ito po ba ay uh, medyo nabahala po kayo rito at baka at mga kababayan natin, mga taga Bicol lalo na nababahala na baka ito ay na na itong halalan na ito ay isang uh, magiging madugong halalan, well, what, what do you say, uh, Colonel? E, kausap lang natin kanina lang uh, Sir Erwin, yung provincial director ng Albay at uh, nagbibigay nga sa atin na siya ng update na kasi po ngayon ay uh, nag-meeting -me po sila at nagre create na rin po ng Special Investigation Task Group para po tutukan itong kaso nga po ng isang uh, barangay kapitan na pinatay nga po kahapon. Ang maasa po tayo na, na hindi na po ito masusundan kaya naman po uh, magdadagdag po tayo ng additional personnel dito po sa mga areas na nakikitaan po natin ng na mga intense political rivalry. So balit sabi nga ng provincial director sa ating kanina bago itong nangyaring insidente na ito sir, ay wala naman natatanggap na anumang banta sa kanyang buhay at wala nakakaawa ito sa kapitan. So balit uh, because of uh, this incident na makukonsider na natin na politically motivated uh, killings ay uh, ito po ay ikukonsider ngayon ng uh, Albay at Regional uh, Police Office, Police Office po ng uh, ng Bicol para mag magdagdag po ng additional personnel doon po sa lugar na may nakikitaan po tayo ng mga intense political rivalry po. Itong uh, lugar na ito sa Albay, kung saan napatay ito, Barangay Captain, ito po ba ay nasa election hotspot na ninyo or uh, wala pa? Kung wala pa, ito pa isasama po ninyo sa mga identified na election haspa hotspot or ika nga ay posibleng magkaroon ng madugong halalan, uh, Colonel Fajardo? Ito pong barangay San Jose kung saan nangyari po sa ritong shooting incident ay wala po ito sa mga listahan ng mga election areas sa concern. But considering na nangyari nga po itong incidente, Sir Erwin, ay, out, ay uh, maaari na po itong makonsider itong uh, incidente na ito na maaaring pumasok na po siya sa sa yellow category. O ito po nga nang ibig sabihin may nangyari na pong politically motivated election-related incident in the current election period. Dahil nagsimula na nga rin po kahapon yung ating election period, ang naging victim po dito ay incumbent barangay captain. So ito po ay uh, papasok na po doon sa tinatawag natin mga suspected election-related uh, incidents po sir Erwin. Mm -hmm. Alright. Panghuli na lamang Colonel Fajardo before we let you go. Nag-umpisa uh, na po maglagay ng checkpoint ng PNP the other day pa po uh, para po dito sa ganban, para po dito sa uh, halalan. Ang tanong po ng mga kababayan natin, ano-ano uh, po ba ang uh, karapatan ng mga motorista? Yung mga nakasasak, actually hindi masyado yung mga nakakotse dahil yung mga kotse hindi masyado ininspeksyon. Yung mga nakamotor, ma'am, kasi sabi-nagsabi na in plain view lang pero... Kadalasan sa mga checkpoint ngayon ay pinapabuksan pa yung box ng motor ng uh, rider. Tama po ba yun ma'am na wala namang search warrant, ipabubuksan yung box ng rider o di kaya ititignan yung kanyang satchel o yung uh, uh, mga bag or backpack, uh, hahalog-hugin ng polis. Tama po ba yung procedure na yun ma'am? Sir, ang proseso po sa ating checkpoint ay malinaw po. Dapat limited lamang po ito, sir, sa visual search. Hindi po dapat tayo sa yung ating mga kababayan na dumadaan po sa checkpoint na buksan ang kanilang mga babag, buksan ang kanilang mga compartment po. Unless, of course, may reasonable ground to believe po yung ating mga nag-checkpoint na meron po sila nakikita ang indicator na maaaring may dalang... Uh, Uh, kontrabando itong mga, police, uh -huh. uh, itong mga subject natin sa checkpoint o may nakikita silang nakabukol po dun sa kanilang mga bulsa, uh -huh. ay maaari po silang i-request na iangat yung kanilang jacket o, o kaya ay mag po ng further search. But in the absence of that instances sir, ay hindi po po pwede basta pabuksan yung kanilang mga compartment, pati na rin buksan yung kanilang mga bag dahil Gaya ng sinabi ko po sir, limited lamang po ito sa visual search po. Pati yung mga box sa mga likod ng motor, dahil marami po yan. Lalo na po yung mga rider natin, may mga box na nakalagay, pinabubuksan pa po. Hindi dapat pabubuksan po yun, uh, Colonel, kung uh, wala naman po dahilan? Yes po sir. At uh, malinaw po yan sir. Limited lamang sa visual sir. Kung ano lang ang nakikita nila sa plain view po nila ay doon lamang po dapat sila mag stick Unless of course, sabi po nga sir Erwin, may nakikita silang uh, kaduda-duda sa aksyon at uh, mga gamit na bitbit -bit po ng ating uh, mga mga kababayan na dumadaan that's the only time to po, pwede po sila mag-request ng further search po. Ma'am, saan po pwedeng magreklamo kung sakasakalaing uh, meron tayong ilan na mga tauhan na medyo nakalimot o kaya ay eh, medyo uh, hindi nasunod itong mga alituntunin. Saan po pwedeng mag-report ang motorista, ang driver, ang uh, rider? Saan po sila pwedeng magreklamo? dito po sa mga itinatagpo nating mga Comelec checkpoint ay dapat po may isang malaking uh, kakatula po doon o tagpuli na nakalagay po doon yung pangalan at contact number po ng team leader o chief of police po ng nakakasakop sa lugar. Pati na rin po yung election supervisor ng isang lugar. Po, pwede po nilang i-take note yon at magreklamo po sila o kung hindi naman at uh, sila ay nag-aalinlangan naga dahil uh, yung mga police na nagkakontakt ng checkpoint ay under sa sa control and supervision po ng pulis na yon, ay doon sa pi sa pinakamalapit po ng mga uh, uh, district offices po or regional offices po ay pwede po silang kumontak. Doon tignan po nila yung mga contact number sa website o sa atin po mismo Sir Erwin ay po, pwede po niyang ipakating para makol po yung attention po ng kanilang mga supervisor po. Sir ano na po ang update na nabigyan na po ba kayo ng PNP dyan sa nangyari pagpatay sa isa pong uh, kapitan sa Albay. Nakakalungkot naman po ilang oras pa lamang siya mag-file ng candidacy for re-election. Tapos tinambangan ho kaagad siya. Meron na po ba kayong update na binigay po ang PNP or LGU? Nakapagbigay na po, Sir Erwin, ng initial report po <laughs> ang ating PNP. Actually, Sir Erwin, apat po itong tinututukan namin. Ano? Dalawa po dyan sa Libon, Albay. Meron din po isang kagawad na napaulat, na napatay po. At meron din po ditong isa sa Rizal. At meron din po inaalam at tinututukan dito sa Pagindanao. Lahat pong ito ay na-activate na po ang ating Quick Reaction Force ng PNP. tumutulong na rin po ang AFP so, at inaasahan po namin na darating na po ang report nila sa mga incident So, mga. nung first day kahapon, apat po kaagad ang patay. Uh, attorney uh, Rec, uh, Attorney uh, uh, John. Opo yung sa Rizal at sa Maguindanao ay binavalidate pa po, po namin pero may initial report po. Ito po ang tinututukan po namin ngayon, Sir Erwin. So, what is your assessment sir? Do you think eh senyales ba ito na magiging madugo itong uh, local election na ito? Itong uh, well, national siya uh, pero uh, barangay at uh, SK pa lang ay eh, nagpapatayan ng ganito, parang napakataas na posisyon itong kanilang uh, pag-aawayan. Uh, attorney uh, John Tama uh, po Sir Erwin, ano? kaya nga po binabantayan namin ito. Doon po sa Albay mismo, meron na rin pong initial report na meron pong private armed group po dyan Sir Erwin. At mukhang yun daw po ang itinuturo nila na may dahilan dito sa mga bagay na to. Kasi ang ayon din po sa initial report, parang winarning nga na po yata itong kapitan na huwag tatakbo nitong grupo na to, no? Ito po'y galing dun sa pamilya at ito nga po naganap na kaya po, dinatagdagan na po ngayon ang pwersa ng PNP at AP sa lugar po na yan. Hinihintay lang din po namin ang kanilang recommendation at itong linggo po, maari na namin i-escalate po ang area of concern level dyan sa Albay. Kung kinakailangan po, Sir Erwin, mami niya, ikokomele control po natin ang lugar na yan para matigil po itong mga bagay na ito. Hmm. Attorney uh, Laudianco, yung pong kagawad naman, ano naman ang istorya po doon na uh, same uh, area po sa Libon, Albay din? Tama po kayo, pareho po sa Libon Albay. Kaya nga po ang unang na po ng ating PNP ay isang private armed group ko ang gumawa nito. Da nakakadalawa na po sila, isang kandidatong kapitan, isang kandidatong kagawad po. Kaya po pinaigting na po natin ang pwersa ng PNP doon. Dito pong wilinggo na to, magmi-meeting po ang ating AFP PNP at i-assess po natin yan. I-escalate na po natin ang level ng threat po dyan. Alright. Okay. Kasama po ba ang Libon diyan sa election hotspot or isasama niyo po? Uh, may balak po kayong isama yan? May yes, po na may naganap na po, otomatiko po, nakasama na po siya sa areas of concern. Aalamin na lang po natin ang level at itong level po na ito magiging basihan, kung dapat na bang i control o hindi ang lugar po na yan.